Sa pagpapatuloy po ng usapin sa mga aksyon at programa ng mga lokal na pamahalaan, alamin po natin ang mga hakbang na ginagawa ng Department of Migrant Workers para labanan po ang kahirapan na kinakaharap ng ating mga kababayan na nakikipagsapalaran po sa ibang bansa. Dito pa rin sa National Anti-Poverty Commission, Aksyon Laban sa Kahirapan. At makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Undersecretary Bernard Olalia, ang Undersecretary for Licensing and Adjudication Services sa Department of Migrant Workers, upang talakayin po ang mga programang ipinatutupad ng D M W na nakatuon sa kapakanan ng mga Pilipinong migranteng manggagawa. Usec Olalia, nice to see you again.
<laughs> Opo.
Good morning po. Welcome to Aksyon Laban sa Kahirapan.
Magandang umaga po, Ma'am Diane, at magandang umaga po sa mga nanonood po sa inyong programa.
Alright. Well, Usec Olalia, I want to start this conversation by asking you, ilan na ba yung mga manggagawang Pilipino na nakikipagsapalaran po sa ibang bansa at saang mga bansa po yung may pinakamaraming tala po ng mga O F Ws?
Oh, unang-una po, ang aming ah, departamento, ang Department of Migrant Workers, ang may mandato para tulungan, protektahan lahat ng mga O F Ws natin at saka itaguyod ang kanilang karapatan. Ano? Pinakamarami po ang ating ah, deployment, yung sinatawag natin na mga O F W sa Middle East.
Mm-hmm.
No? Yan ang number one kasi favorite nila yan at napakadami po ng mga available ah, jobs sa nabanggit kong lugar.
Okay, Middle East. Mm-hmm.
No? Noong twenty twenty-three, pumalo po tayo sa mahigit two point three million annual deployment natin.
Okay. Mm-hmm.
Tumaas po ito noong twenty twenty-four na mahigit two point four million naman. No? Ngayong twenty twenty-five, maganda po ang tinutungong direksyon ng ating deployment. Pero hindi po mahalaga yung deployment eh. Kami po sa D M W, ang tinitignan namin yung proteksyon na naibibigay natin sa ating O F W sa kanilang pag-alis, pagtrabaho doon at pagbabalik. Yung tinatawag po nating reintegration.
Yes.
Napaka-importante po sa amin yan.
Mm-hmm. Yun pa rin, ano, nung parang at the end of their journey abroad, kung papaano sila rin makakabalik dito sa Pilipinas at makakapiling muli ang kanilang pamilya.
Tama po. Oo, yun po.
Alright. Talking about the protection now for the O F Ws, so tell us about the programs of D M W na pinakikinabangan po ng ating pong mga bagong bayani.
Yeah, unang-una, ang ating programa, tulad ng nabanggit ko kanina, ay bigyan po ng full protection ng ating O M, O F W. Kaya sinisiguro po ng departamento namin na lahat ng kanilang pupuntahang bansa at saka yung mga employers po ay compliant sa ating batas.
Mm-hmm.
No? Meron po kaming, ah, verification process na kung saan yung aming Migrant Workers Office na pinangungunahan ng aming Labor Attaché ay tinitignan na yung kanilang kontrata, yung employment contract nila ay tama at, ah, wasto sa lahat po ng minimum standards natin.
Mm-hmm.
Yan po yung protection na napaka-importante.
Mm-hmm.
Pangalawa, ang isa pong programa namin na very important din, of course, ay yung tinatawag namin Action Fund, no?
Okay.
Yung agarang kalinga at saklolo para sa aming mga O F Ws. Ito yung binibigyan natin ng lahat ng klase ng financial assistance, legal assistance, medical assistance, at repatriation assistance, lahat ng mga O F Ws natin, no? Ang, ang ating uh, government ay nagbigay ng one point four billion na budget natin na ginagamit natin at ginuguhol natin para sa ating O F Ws.
Mhm.
Pangalawang napaka-importante po, yung pong reintegration program na kung tawagin. Ito po ay isang full cycle reintegration na nagsisimula pa lamang bago umalis ang ating O F W.
Okay.
Tinuturuan natin sila nung tinatawag na financial literacy at lahat po ng mga kapikapinabang na programa ay kaabay, kasama po natin yung mga iba't ibang government. No? Maliban po doon, meron po tayong uh, uh, programa para sa anti-illegal recruitment at trafficking in persons kasi talamak po ngayon yung laganap na I R, illegal recruitment at trafficking, at uh, pinaka-importante po na maiwasan lahat ng mga nagnanais magtrabaho at papunta ng abroad.
Mhm.
Yan.
Mhm. Now, I wanna touch again on reintegration. Ano? Kapag naisipan po ng ating kababayan na bumalik na dito sa Pilipinas, how can D M W help? And actually, yung mga katuwang nyo rin pong mga ahensya para mabigyan sila ng uh, muling kanilang kabuhayan, siguro source of livelihood, para makapagsimula pong muli dito sa ating bansa.
Opo, yung pong reintegration natin ay full cycle tulad ng nabanggit ko kanina na nag-uumpisa pa lang bago pa lang sila umalis. At katuwang po natin yung iba't ibang ahensya.
Mhm.
Tama po kayo doon. It's a whole of government approach, no?
Mhm.
Halimbawa, sa isang uh, O F W natin na umalis bilang isang domestic worker, ayaw na natin siyang umalis, na ganun din, no?
Yeah. Mhm.
So ang unang programa dyan, upskilling.
Okay.
Kailangan itaas natin yung antas ng kanyang kakayahan at yung kanyang competence para na sa ganun, halimbawa, caregiver na siya, hindi na siya domestic worker.
Mhm, mhm.
Doon naman sa natapos na nagtrabaho at ayaw nang bumalik sa ibang bansa, aba marami po tayong programang maitutulong dyan. Pwede natin siyang i-refer sa iba't ibang ahensya para makakuha siya ng isang magandang trabaho rito, no?
Mhm.
Nandiyan po katuwang natin ang Department of Labor and Employment, ang TESDA, ang D I L G, ang D O H para mabigyan siya ng proper training at makapagkuha, makakuha siya ng employer dito sa ating bansa.
Okay, nakakatuwa na nagtutulong-tulungan talaga, no, ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa programang yan. Now, I wanna touch naman on the issue of illegal recruitment.
Opo.
Sino-sino naman po, ano-anong ahensya ang katuwang po ninyo para masiguro po nga hindi po magiging biktima ng illegal recruitment ng ating mga kababayan?
Hindi po kaya ng Department of Migrant Workers na labanan ang illegal recruitment at human trafficking na nag-iisa.
Mhm.
Kaya ang bilin po ng ating mahal na presidente, palagi pong whole of government approach yan.
Mhm.
Kasama po natin sa laban na ito, halimbawa ang D O J, ang Department of Justice. Kasama rin po natin ang D F A, ang Department of Foreign Affairs. Mas, maski po ang uh, D I L G ay kasama natin, ang mga Ang mga N B I at mga police authorities iba't ibang bansa ay kasama po natin. Meron nga po kaming sinusugpo ngayon na napakalaking uh, sindikato, no? Pero bagamat maraming challenges, halimbawa yung mga umaalis nating O F Ws na nagpupunta sa, babanggitin ko na yung Laos, Cambodia at Myanmar kasi marami pong nagiging biktima dyan, ano?
Okay. Mm-hmm.
Nako, mayat maya ay tayo'y nagre-repatriation dahil sa sila po ay inaabuso, meron pong tinatawag na contractual violations, pinahihirapan at uh, salit-samong problema po ang hinaharap nila, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero maliban po doon, yung preventive approach ay importante rin, no?
Yeah. Mm-hmm.
So dito po sa ating preventive approach, yung information dissemination, napaka lawak po ng ating uh, ginagawa. May mga convergence programs tayo sa L G Us at sa iba't ibang mga ahensya. At meron kaming tinatawag na surveillance, no?
Okay.
Etong surveillance namin, it's both physical and online.
Mm-hmm.
Yung online po ang importante sa ngayon dahil karamihan ng illegal recruitment at trafficking activities ay nangyayari sa platform na digital.
Yeah.
So kinakailangan nandoon din po kami.
Mm-hmm.
So nagte-take down kami ng mga nakikita namin na F B post, TikTok post na nagsasabi ng may trabaho sa ganitong bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero upon verification, makikita mo wala naman trabaho po.
Wala naman pala. Oo.
So yan, mahigit eighty thousand na yung na-take down namin mula sa mga illegal na post ng F B or uh, TikTok na kung saan itong mga illegal recruiters ay uh, napakadami.
Mm, so we see the preventive approach na napakahalaga rin po. Siguro I would like to take this opportunity also, Usec Olalia, sa mga manonood nating O F W, ano, if ever they are experiencing problems now and they want to connect with D M W, ano, ano po yung mga means na pwede po nilang uh, tahakin or gawin para po makipag-ugnayan po sa D M W and the other agencies na katuwang ninyo?
Yeah, tama po kayo kasi yung tinatawag naming social dialogue at uh, continuous consultation sa lahat ng stakeholders ay napaka-importante.
Mm-hmm.
Meron kaming mga aktibong land-based uh, programs at uh, stakeholders at saka sea-based, no? Kung nais pong makipag-ugnayan ng iba't ibang mga ahensya at uh, mga tao po sa amin, nandyan po lang kami sa aming una-una, sa aming main office, central office, dito po sa Mandaluyong, at meron din kaming sixteen regional offices nationwide, no? At uh, hindi lang po domestic uh, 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 offices ang meron kami. Meron din kaming tinatawag na overseas offices, yung aming migrant workers offices sa iba't ibang uh, lugar na kung saan marami pong O F Ws.
Mm-hmm.
Kami po ay willing na makiharap at uh, makipag-usap sa lahat po ng nangangailangan, lalong-lalo na sa nais tumulong po sa ating mga O F Ws.
Okay. Uh, panghuli na lamang po ang mensahe po ninyo sa ating pong mga itinuturing na mga bagong bayani. And also lastly, gaano kahalaga po yung convergence to implement all these programs para sa kapakanan po ng mga O F Ws? Go ahead, sir.
Sa ngalan po ng ating mahal na presidente at uh, sa aming pong secretary ng uh, Department of Migrant Workers, si Secretary Hans, kami po sa D M W ay nananawagan Lalong-lalo na sa mga nagnanais magtrabaho sa abroad na iwasan po na maging biktima ng illegal recruitment at human trafficking. Napakahalaga ng buhay, lahat po ng resources. Alam namin ang pinanggagalingan ng isang O F W na gumagastos, nagsasangla, pero nagiging biktima kapag po hindi tama yung direksyon na tinutungo. Yung whole of government approach na binabanggit natin, katuwang po natin ang lahat ng ahensya na tumutulong po ayon po sa utos at uh, direksyon ng ating mahal na Pangulo.
Well, maraming salamat po ha sa pagbahagi po ng mga programa ng D M W, Usec Bernard Olalia. At tama inyo nabanggit, ano, yung, yung hangarin kasi ng ating mga O F W maganda para sa kanilang pamilya, pero iwasan po natin maging biktima ng illegal recruitment dahil mahirap makipagsapalaran abroad, and good thing our government agency sa pangunguna rin ng D M W ay nariyan para kayo po ay gabayan. Thank you again, Usec. At uh, sa ating pong mga manonood, patuloy po nating suportahan ha, ang kanilang programa at samahan niyo po kami. Usec Olalia, samahan niyo po ako at sabay-sabay tayong umaksyon laban sa kahirapan.